Nakatesting na mo ba ani mga manguhag alimango mga kalumad? Tapos lutuon mga kalumad ba ingani oh na perting lami oh. Sagol-sagol na na siya. Nara oh, sagol-sagol. Nara oh. Watch up mga kalumad. Parang maganda yung panahon pero umuulan. Andito ngayon ako nagbabaruto. Yan. Yan, papunta tayo na, papansin muna tayo. Papunta na tayo ng San Juan para magbablagan nito mga kalumad. Ayan oh. Nakarating na ako dito. Yan, kuha muna ako nito. Yan, tuway. Tuway po ang tawag dito sa amin. Sa amin. Aywan ko lang sa inyo mga kung anong tawag sa inyo. Ayan, kapa tayo dito ng tuway. Ayan, ayan. Eh, lulutuin natin yan. Ayan. Pero dito mga kalumad, ayan oh. Nagsiwil dito. Ayan, kukuhain natin yan. Ayan. Ayan, nagsaka nagsirit-sirit pa. Yan, napakasarap nito. Ayan. O, ano to? Ano tong naapakan ko? Ayan. Mahirap talaga mag-vlog kapag ikaw lang isa. Ayan oh. Ano to? Ayan. Tawag po dito sa amin, pasayan. Pasayan ang tawag dito sa amin. Ayan. Hindi ko na pinasaylo at saka sasama natin yan sa pagluluto natin yan mamaya. Ayan. At saka, yan tips ko sa inyo. Yan, maglagay kayo dito ng sili at saka tubig. Humulan ninyo. Ayan, humulan para yung kinaan niya, ilalabas yan. Yan, at saka manguha nito tayo. Yan, tangali or snail para maisama sa ating pagluluto. Ay masyadong hunas na at sugdan na natin magsugdan na natin manguha ng alimango, baka meron tayo dito makukuha. Ayan. Nan, baktas-baktas tayo dito sa pasakan. Ayan oh. Uy, parang meron dito. Ayan. Ito. Pag umain may mga apak, positive yan. Positive talaga yan na may alimango yan. Yan oh, may mga apak yan oh. At saka hindi na natin patagalin at kukuotin natin. Kukuotin baka yan, baka meron. Yan. Yan oh. Parang meron. Ayan. Yan. Yan, dito natin baka kagatin tayo. Oh, ayan. Oh, meron talaga. Yan. Yan, hindi ko na pinapasaylo at dinuot ko na sa pasak para hindi siya makatakas. Ayan oh. Ayan oh. At saka hugasin natin yan. Yan oh. Oh. Hindi masyadong badi. Pero good size na rin ito. Good size. Ayan oh. Yan. Hugasan natin yan doon sa tubig. Ayan oh. Hugasan natin. Hugasan yan na. Para matanggal yung mga pasak-pasak. Oh, ayan oh. Hugasin natin. Yan, hugasin. Oh, yan. Oh, buhay na buhay talaga oh. Ayan oh. Nagdudupa siya, nagdudupa. Yan oh. Lalagay natin dito para baka makawala siya. Ayan, lalagay natin. Saka pag humanato butang ato, mangita na pud taglain. Baka meron tayong ano makukuha. Yan, dito meron na.
Man, yan, meron ba dito? Ayan, kapit sa ano dito sa lapukan, ayan, pa continue tayo doon, andoon tayo, pa ano baka meron dito. Oy, ayan na naman oh, may ano na naman, may bakas na naman yan, baka bakas niya oh, yan oh. At saka may ano mga kalumad, may gina siya, may mga gina-gina baka oh, tinuod jud na na siya alimango, positive ito mga kalumad, ayan na. Yan oh. Ayan at ayan oh, ayan, naglulubog siya sa pasak. Yan, hindi natin pinapasaylo at kinukuha natin, ayan. Oh, ayan oh. Hindi masyadong malaki. Yan, dadalhin natin sa ating baruto at saka para mahugasan dito, ayan, hugasan natin. Yan. Hugasin para matanggal yung mga putik-putik niya, oh. Ayan oh. To, parang magkaparehas lang sila ng laki. Ayan oh, yan oh, meron oh. Dalawa na ang nahuli ko. Yan, at saka hindi ko na tinagalan na nagluluto na ako. Yan ang set up ko kanina na hinihimo ko na lutuan yung ng dara ko ng karaha. Yan oh. <clears throat> Dito lang oh, yan, at saka ano, star margarine, magpainit tayo ng karahay para yan, para lalagyan natin ng pagluto. At saka okay natin yung star margarine. Yan ang gagawin natin na oil mga kalumad. Ayan. Yan oh. Yan. At saka lagahan natin, dito lang tayo sa ano, lapukan, sa pasak. Yan, at lalagyan natin ng ahos. Yan, ahos, meron tayong ahos dyan. Yan, meron tayong atsal. O, na meron tayong sibuyas, may siling haba tayo. Yan, oh. Yan, oh, yan. At saka, yan, ayan. At saka, ito yung binigay sa akin ng pinsan ko kanina na urabang. Ang tawag sa kanami sini urabang. <clears throat> Ulang yun ang tawag sa Tagalog mga kalumad. Yan, ulang. At saka, hindi, at saka, ano, inukay-ukay ko na para kumapit yung lasa. Yan, yan. At saka, sunod natin na step, yan. Yan ang ating ilalagay sa sagol na yung ating hinumulan kanina na tuway o lukan na para lumabas yung katas niya. Yan o, at saka dalawa, ito namang tangali or snail, yan. Parang halo-halo na to na o, pagluluto. Ayan, ukayin na natin, ukayin, yan, ukay na ukay. Yan. At saka pangatlo, ito na yung mud crab na nakuha natin kanina at saka dinuot-duot ko, baka makawala, baka makadagan sa pasak. Yan. Dahil wala ako nakadalang taklob, ayan oh. Lagyan natin ulit oh, ayan oh, yung isa, ayan. At idunuot din natin para mamatay siya, yan, hindi siya ano, hindi siya makatakbo, hindi siya makatakas. Yan, iduot na natin yan. Yan. Yan para mamatay siya. Oh, oh. Parang yan oh, parang tatakas pa itong isa oh. Pero hindi na siya tatakas dahil ilulubong ko na naman para ano, parang maluluto siya. At saka hindi na magtagal, uukayin ko na. Yan, ukay-ukayin. Yan, ukay-ukayin na natin. Yan, ukay-ukayin para mang ano yung lasa niya, mang ano. Yan, halo-halo na to, kumapit yung lasa. Yan, halo-halo na to.
Yan. At saka lalagyan natin na itong ketchup. Ayan, banana ketchup. Ayan. Para may pangpakulay at may pangpalasa yan mga kalumad. Ayan oh. Yan. At saka ukay-ukayin na natin. Ayan, ukay-ukayin natin para malamok ang ketchup sa kanyang ano. At saka lalagyan natin ng mais. Yan oh, yung yellow corn. Ayan oh. Ukay-ukayin natin yan. Yan, ukay-ukayin. Yan, at saka lalagahan natin yan ng langkay dahil dito tayo sa lapukan, langkay ang ating isugnod dahil dito tayo lalapukan. Yan, at saka hindi nagtagal, parang luluto na siya. Yan, luto na talaga oh. Yan oh. Luto na. Napakasarap nito. At hindi ko na tinagal dahil magutom na ako, 2:00 na, tanghali na tanghali, wala pa akong kain. Hindi ko na tinagalan. Yan oh.
Oh my God!
Kakain na ako at saka ilalagay natin dito. Yan oh. Yan, binutang ko na yung aking kanin, yan oh, yung aking bahaw, impas bungkag na pud aning bahaw ani karon oh. Kana kalami daw ng ani. Siyempre, bago tayo kumain mga kalumad, manalangin tayo sa ating Panginoon. Yan. Ano naman, salamat po sa lahat ng biyayang binigay mo sa akin, sa lahat ng malaking tulong po sa ngalan naman ng Anak. Amen. Yan, kain tayo mga kalumad. Kain. Kain, ayan. Parang gutom na gutom na talaga ako kasi kanina pa ako walang kain. Yan, kain tayo. Yan. Yun. Kaan kita, mga lumon, takan kita. Oh, adi. <clears throat> Kuha na to ining tuway kay parang malami ito mga kalumad, malami. Yan. Tuslo natin sa ating sausawan. Ayan na may sili. Labay natin. Yan, kain tayo, kain. Napakasarap. Shout out ko pala yung aking pinsan na nagbibigay ng, binibigyan ako ng hipon kanina or pasayan, yung urabang, ulang. Yan, shout out. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Life is beautiful. Ayan, oh. Binabla, sinuyop ko na yung katas ng alimango. Sarap nito. Tabang na taba na yung alimango. Tabang na grabe, grabe kataba. Ayan. <clears throat> Lami. Suyupon. Suyupon ang kaugmaon. Napakasarap nito talaga. Yan. Salamat po sa lahat ng palaging nanonood ng aking channel. Daw hain kamo doon, daw hain kami kaindog, daw hain kami katapak, inta na mahinaot ako kamayo na andyan kayo sa mabuting kalagayan pa rin. Na wala kayong, kahit na wala tayong pera, basta wala tayong sakit, daog na, laban na. Yan. At dito hindi ko na tinagalan, ayan, ayan, kumain na ako ng urabang. Kalami nito, makalumad, napakasarap na.
Sarap na talaga. Ang laki ng hungit mo. Parang gutom na gutom ka yata. Napakasarap yan. At sinupsup ko itong tangali. Supsupin ko. Supsupin. Iwan ko lang anong tawag niyo sa inyo. Dahil ang tawag dito sa amin, tangali. In English, snail. Ewan ko lang sa ibang lugar kung anong tawag. I-comment niyo na lang kung anong tawag niyo sa tangali or snail sa iba't ibang lugar kung saan kayo. Yan, anong tawag niyo? Palang matagal lumabas yung laman niya. Saka susupsupin natin ulit at saka susupsupin natin ulit. Ayan, lumabas na talaga. Lumabas na talaga. Napakasarap nito. Snail. Parang calcium, malaki ka ng calcium nito. Tanggalan natin ang aning kanyang kinaan. Ayan, at saka tusok natin sa ating suka. Napakasarap. Kalame. Ayan, kain tayo ng bahaw. Impas yung ating bahaw dito mga kalumad. Bubungkag naman itong bahaw mga kalumad yan. At saka bigyan natin itong alimango mga kalumad. Bibigyan natin. Supsupin natin yung katas niya. Napakasarap talaga. Sariwang-sariwa talaga. Napakasarap. Napakasarap talaga. Sarap talaga mga kalumad. Kalumad, napakasarap talaga. Yan. Suso natin sa ating suka mga kalumad, napakasarap talaga. Laban na to mga kalumad, kain. Kinsa tong walay sudan diha, pagdala mo bahaw diri kaon ta kay daghan kay sudan diri. Napakasarap talaga. Yan oh. Ito pagkalami ay sini. Kalami ay kapitan na kanato bahaw. Minanuan na ini mga kalumad, biniscout da ini kay <clears throat> way kanato cameraman, doon da plastaron tanayin kanato cellphone. Plastaron tayo kanato doon da ka din ay lagi kanato na plastaron kanato cellphone. Kuha na kita sini gayara kapura duhay mo isab kan pagani kita plastaron na mo cellphone. Sad ka na balita da basin mahug ang kanato cellphone na aron sa tubig doy si mahug ang kanato cellphone di na kita kapag-vlog. Ay sa kabalaka kay kanak doon kono doon da. Anak na plastaron na. Og tapos na po akong kumain mga kalumad. Yan ang aking kuha mga kalumad para may maiuwi sa bahay. Yan mga tinakluban ko na. Yan mga kalumad, dito sa baroto mga kalumad. Hinipos ko na yung mga gamit. Ingat kayo mga kalumad. God bless us all. Maraming salamat. Bye-bye.